Hindi porket hindi pa nangyayari, eh wala pang nangyayari. Parang ang hirap ata intindihin nun, eh, no? Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. Bihira po nakakaalam na ako po ay nakapagtapos po ng kurso sa batas. So, sa sitwasyon ko ngayon, hindi pa po ako nakakakuha ng bar exam. So ako, nakatapos po ako ngayon, yung conferment yun, nakita nyo, is Juris Doctor. So yun yung kurso ngayon na dapat kunin ng isang tao na interesadong maging abogado. So, 49 years old na po ako. Magfi-50 na. So nakatapos po ako ng Juris Doctor. Matagal na rin po ako nakatapos ng pag-aaral ng batas, pero never pa ako nakakakuha ng bar exam. Pero ito ngayon, sana makarelate sa inyo kasi maaring pinapanood mo to dahil doon sa mga gym business na pinopromote ko, pero maaring naligaw ka rito sa channel ko, ito, it will apply sa lahat ng aspeto ng buhay. So maganda kasi yung quote na yon kasi isa yan doon sa mga natutunan ko sa lola ko talaga. So papaliwanag ko yon. Kagaya na nangyari sa akin. Gusto ko talaga balang araw maging abogado, di ba? So yun yung gusto kong mangyari na hindi pa nangyayari. So yun sabi ko, yung first part ng quote, hindi porket hindi pa nangyayari, wala pang nangyayari. So okay, hindi pa nangyayari talaga na maging abogado ako. Pero ngayon, nakatapos na ako ng Juris Doctor. So, naandun na ako, meron nang nangyayari. So, hindi pa lang siya nangyayari, pero meron na pong nangyayari. Nagsisimula na siya, hindi pa tapos. So, balang araw, sabi ko nga, next year, magre-retire ako. It's about time na mabigyan ko yung sarili ko para naman sa sarili ko. So, may time na ako para mag-review for the bar exam. And hopefully, talagang I will claim it talaga. By next year, magre-review ako, susunod na bar exam, kukuha ako. So, yun yung goal ko. Kumbaga, kung ano yung nilalagay ko sa isip ko, na pinoprogram ko sa sarili ko, yun yung gusto kong mangyari at yun ang gusto kong gawin. So ngayon, paano naman makaka-relate to sa iyo, di ba? So sa akin kasi, isang aspeto ng ano sinabi ko, nakatapos na ako ng kurso ng Juris Doctor. Ang susunod na step niyan is magbabar exam ako. And hopefully makapasa ako ng bar exam. Gusto ko maging abogado, pero di pa ako abogado. Pero ngayon, may nangyayari na. Hindi pa lang siya nangyayari, pero may nangyayari na. So ngayon, gusto ko rin kapatid na i-share ko sa inyo yan. Kasi marami sa atin kasi na naiinip sa sitwasyon natin sa buhay. So maaring nagtatrabaho ka pa lang o nag-aaral ka pa lang, may napanood ka sa YouTube, sa Facebook na, uy, ang bata pa nito, pero naging successful na kagad. Kunyari, katulad niya, lagi kong paborito si Josh Mojica ng Kangkong Chips. Ang bata-bata pa niya, pero milyonaryo na. So naiinggit tayo na balang araw magiging katulad din ako ni Josh. Pero ilang taon na nakakaraan, nung naisip mo, Pero wala pa rin nangyayari. Alamin mo ngayon, wala pa nga bang nangyayari? O meron nang nangyayari, pero dahan-dahan mo na-achieve yung goal mo. Kasi importante yung kapatid. Kasi kagaya ng ibang mga videos ko, sinasabi ko, unang-unang step talaga sa lahat ng pagpaplano is kailangan mong isipin kung ano yung gusto mong mangyari. Di ba? Ano yung end goal mo? Gusto mo maging mayaman? Okay, taas ang kamay ng gusto mong maging mayaman. Pero hindi tayo matatapos doon sa gusto ko lang maging mayaman. Kasi may mga paraan yan paano mo ma-achieve yung pagiging mayaman mo. So yun yung dapat na susunod. Alamin mo kung anong gusto mo, then planuhin mo papaano ka makakarating doon sa gusto mo. Kagaya ko, gusto ko balang araw maging abogado. Pero kung hindi ako gagalaw, hindi ako magiging abogado. Ano ba yung unang step para maging abogado? Para maging abogado ka kasi kailangan mo munang unang makatapos ng isang bachelor degree. So sa akin, dalawang bachelor degrees yung tinapos ko. Tapos ako ng BSBA Marketing, isang 4-year course. At saka tapos din ako BSBA Entrepreneurship, isang 4-year course. Dalawang 4-year course yung kinuha ko. Wala akong tiyaga mag-aral. So yun yung first step. Kumuha ka ng isang 4-year course. After nung 4-year course mo at gusto mo pang ituloy yung pag-aaral mo ng law, di kumuha ka ng Juris Doctor. So yun yung mga steps para makuha mo. Then mag-review ka for the bar exam, kumuha ka ng bar exam. So ngayon, along the way, na-achieve ko na yung mga steps. Yung ultimate goal ko maging abogado, papunta naman ako dyan. Hindi pa siya nangyayari, pero meron nang nangyayari. So ganun din yung pinapayo ko sa inyo mga kapatid. Maaring naiinip ka ngayon sa kung ano na estado mo sa buhay, pero tignan mo, baka naman may nangyayari na. Hindi mo pa lang na-achieve kung ano yung end goal, pero may nangyayari na. Pero kung wala pa rin nangyayari, it's about time na umupo ka uli, gumawa ka ng plano, at isipin mo paano mo ma-achieve yung plano na yon. Kasi sinasabi ko sa inyo, pagka tinignan natin yung mga successful na tao, ang sarap lang kainggitan talaga na successful na sila. Pero never na never natin naiisip, paano nga ba sila nakarating doon sa road to success na yon? Ano yung pinagdaanan nila na yon? Kaya ba natin gawin? Gusto ba natin gawin? Kalimitan, hindi natin nakikita. Ang nakikita natin, yung success na kagad eh. Pero dumaan sila sa paghihirap. Lahat yan. Walang madali talaga. Walang bihirang-bihira yung naging mayaman nang hindi naghirap talaga. So, kailangan mo lang isipin maigi ang kapatid. Paplanuhin mo lang talaga paano gagawin mo. Ito yung maipapayo ko. Isa sa mga paborito kong libro is yung The Richest Man in Babylon. Main character doon si Arkad. Arkad, oo. So, ang story ni Arkad, ordinaryo lang siyang manlililok. So, kagaya natin, nagsimula siya ng mahirap talaga. Gusto niya yumaman, ngayon, kinausap niya yung isa sa pinakamayaman sa Babylon. So, ito yung mga naging payo nung pinakamayaman sa Babylon nung panahon na yon sa kanya. So, sabi niya, kailangan mong bayaran muna yung sarili mo. Kailangan mo munang bayaran yung sarili mo. Pagka sumusweldo ka, iniisip mo, may negosyo ka, bayad naman, lahat naman ng pera na yun, akin. So bakit ko pa babayaran yung sarili ko? Pero ito yung tamang mindset no. Sa iyo nga yung pera na yon. Pero may napupunta ba sa'yo? Bakit? Kasi portion ng pera na yon, pinababayad mo pagkain, pinababayad mo ng upa, pinababayad mo ng damit, etc., etc. So wala natitira sa'yo. So dapat kahit papaano, ang pinakamaliit na pwede mong ipunin para sa sarili mo is 10% ng kinikita mo. Mahirap isipin talaga yan. Mahirap lalo na sa buhay ngayon na ang daming gastusin. Pero maniwala ka, kaya mo yan. Nasa isip lang yan. Pangalawa, nakaipon ka ng pera, itatrato mo yung pera na yun na parang puno. Okay, so nakaipon ka ng pera, itanim mo ngayon yung pera na yun para tumubo. So, i-invest mo siya. Invest mo siya. Pero kailangan yung mapapaglagyan mo ng investment is yung napag-aralan mo. Kasi una, isa sa pinakamadali sigurong gawin is yung mag-ipon. Pinakamahirap gawin dyan yung mag-invest ng tama. Kasi kagaya nung sa Richest Man in Babylon, nakapag-ipon na si Arkad, nag-invest naman siya ng pera. Pero ang in-invest niya, yung pera niya sa isang brickmaker, yung gumagawa ng mga parang hollow blocks sa atin. Gumagawa ng hollow blocks. Pero ang gagawin ng brickmaker na yon is bibili ng gems, ng mga alahas sa ibang lugar. So sabi ngayon nung nagtuturo kay Arkad, sabi niya, huwag kang hangal. Bakit ka magpapaturo papaano bumili ng alahas sa isang taong gumagawa ng hollow blocks or ng brick? So gagawin mo lang yan, ipagkakatiwala mo yung pera mo doon sa taong nakakaalam kung paano gagawin yung paano kikita ang pera mo. So kung kailangan mong gusto mong pumasok sa pag-aalahas, ang kakausapin mo hindi baker, hindi panadero, hindi gumagawa ng hollow block, kundi alahero. So, yun yung pangalawang lesson doon. Kailangan ma-invest mo yung pera mo sa taong nakakaalam or sa mga gagawin mo sa mga dapat pagkakitaan ng pera. Sa alam mo pagkakakitaan ng pera. Yun yung lesson number 2. At lesson number 3 nga, Itratuhin mo na parang ano, na puno. Okay, so kumita na ngayon, yung second time around si Arkad, nag-invest uli siya sa isang shield maker na ang investment niya dito is yung bronze or yung bakal, which is may kinalaman talaga yung shield maker na yon doon sa aspeto ng bakal. So ngayon, kumikita ngayon siya ng pera ngayon doon sa investment niya doon sa gumagawa ng shield maker na yon. Pero ang pagkakamali ni Arkad, yung kita niya from doon sa shield maker, pinanggagastos niya sa luho niya. So sabi nung ano nagturo sa kanya, kinakain mo yung fruits ng labor mo. Huwag mo nang ganon. So ngayon, to cut the long story short, yung kinikita nga niya sa investment niya, hinahayaan niya uli lumaki para maging investment. So pinapadami niya. Kumbaga, isipin mo, meron kang isang malawak na bukirin na mayaman ang lupa, walang puno. Nagtanim ka ng isa, let's say mangga. Okay, may isang puno ka ng mangga, namunga ang mangga, pero imbis na inani mo lahat, yung mangga na binunga niya, itinanim mo yung mga buto. Let's say, 10 buto ang naitanim mo doon sa isang puno ng mangga. So after isang taon, namunga na uli, tumubo na yung puno ng mangga, may 11 puno ka na. Sa 11 puno ng mangga, makakatayo ka ngayon ng 100 pa na seeds na maitatanim. So ma-imagine mo, kung pinapaikot mo, hinahayaan mo na mamunga ng mamunga yung mga itinatanim mo at itatanim mo uli, mas madali ngayon yung road to progress mo. Kung pera yan, mas madali lalago. Yun yung sinasabi ko, kapatid. So ngayon, kung ang punto mo gusto mo maging mayaman, hindi pa siya nangyayari. Pero hindi ibig sabihin nun, wala pang nangyayari. So gawa mo na ng paraan niya paano mo ma-achieve yung goal mo na yon. So kapatid, huwag ka panghinayangan ng loob. Huwag ka panghinaan ng loob. So, kaya nag-aaral ka, nagtatrabaho ka na sa ibang bansa ka, hanggang may oras pa, hanggang may kalusugan ka pa, kaya mo pang gawan ng paraan yan. Kaya pang mangyari yung mga gusto mo mangyari. So again, alamin mo kung anong gusto mo, gumawa ka ng plano, pero gumawa ka rin ng mga hakbang papaano ma-achieve ang mga plano na to. So again, sana may natutunan kayo dun sa mga nasabi ko. Ito, hindi na to about gym business lang. So it applies to all. Kung ano man yung negosyo mo na yan, mapapakinabangan mo itong mga natututunan mo na to sa mga videos ko na to. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.